What? Bah, may bato na to. Bobo. Ay, hirap ito. Ay, may ugat. Sanib-sanib laman. Marami pala laman ito. Niknik. Musod. Laki. Balik na kita bukas. Dalhin kita doon lahat. Hindi yata kaya sa kargahan na. Grabe laman. Hindi kaya ng isang kargahan. Tama na muna to. Isang karga.
Yan.
Anin mo yan, Gom?
Hindi na ako magsisiga. Oh, okay naman pala. Wakas ng pakiramdam. Hmm, bigat. Grabe ng tubig. Ah. Okay. Ah, maganda to. Dilaw-dilaw. Kung sa ibang kulay ang madilaw, pangit. Matagal to bago harbisin. Kailangan talaga yung malaman na. Hindi ito makakain pag walang experience kung paano proseso. Talaga.
Hmm.
Kahit hindi na ito hinugasan,
Hindi naman yan hinuhugasan na. Diretso na yan.
ano, tanggal, lupa-lupa na yan pag, ano, di ba?
Oo.
Na kusang natatanggal. Bilog-bilog na. Okay. Kailangan manipis ang slice. Di baling numipis, huwag kumapal.
Okay lang makapal, basta damihan mo asin.
Kaya mahirap nito pag gayat pag ganitong ano na, panipis na siya. Ma,
Pag ilagay mo na, Gom, tapos saka mo na wara ka ng asin. Paliguan mo na ng asin yan.
baka hindi gaanong lumambot siya. Kasi nagpapalambot nito, di ba? Okay. Asin ang mag tatanggal ng ano niya. Toxic. May kaskasan ito, malalapad daw. Hindi pwedeng patagalin.
Oho.
Ano daw sa araw ka yan? Magaan. Pinaisog mo ko dyan na ma, dyan ka pala no, paano na ka maka hindi mo rin.
O, di maisupod yun. Oh.
Kaya, ito guys, tapos itong nagayat ni Nymphs. Ganito lang muna siya karami kasi <clears throat> titestingin lang namin kung perfect yung gawa namin. Sa sunod, dadamihan na namin para pag mapag-aralan na yung tamang proseso. Stock muna natin siya dito ng ilang araw hanggat sa lumambot, magtutubig yan eh.
Lumambot.
Kasi parang ano pala to, parang singkamas, matubig. Ayun, oh, may tubig na siya.
Simula na.
Pag mga ilang araw lumambot na, dadalhin na natin to sa ilog para yung katas niya ma mawala. Mapalitan na ng malinis na tubig. Marami pala kailangan harvestin natin ito pag isang puno nito. Ito, kalahating sako, ang bigat-bigat niya. Ito lang ang nagayatan niya. Parang may harina rin, ano?
Mm-mm.
Sana perfect para marami pa tayong ah, huhukayin yan eh, kukuhanin. Sarap din yan. Ano nga lang, hindi basta makain ka agad eh. Tara na, mama.
Mm-mm. Walits na.
Oh. Ay, sa wakas. Tara. Oh, mabigat.
Mabigat day ah. Grabe yun. Pero sa balong tubig. May pagkain lang tayo. May isang kusang niyan. Dag umaray sirangan. Minakar pala to. Uy! Uy! Ang ngani! Talaga ha? Mayroon palang ano, bubong. Ah! Yun! Diba? Hindi na basta-basta mabunot. Ayan. Manipis na ano. Pag nilagay mo, mayod mo daan.
Shout out nga pala kay Mister and Missus Dante Rivero ng Thailand. Pinsan ko dyan sa Thailand. Bye boy! Kumusta ka? Pasaw-pasaw kong namo kay mayo na akong bagas. <laughs> Woo! Talagang buhay. Ano lang para may pang-content kami. May bigas pa naman. Joke lang. Sinibis ba? Hindi ko pwede pabayaan sila. Yung pagkain na bago makain, maproseso. Kailangan ng ibabad ilang araw. Ito na siya. Ito na siya guys. Ang mga, mga ninuno noon ang nakakaalam gumawa nito. Mayroon pa rin pailan-ilan nagmamana ngayon. Kita niyo yan. Kailangan guys sa uh, ano siya, running water para yung tubig labas-pasok. Madali siyang malinis. Ilang oras nga malinaw na yan. Bababad natin siya ng dalawang araw. Pag manipis pala, yun ang ano na, manipis ng gayat, hindi siya na babali. Flexible na.
Mm.
Hindi na gaano masangsang.
Kuchi!
Mabango na, hindi na siya dati masangsang. Ngayon talagang parang gusto na siyang magpakain talaga.
Wala nang amoy. Nandito, nandito guys yung utol ko.
Nilasahan ko na.
Kasi mas bata yan sa akin, hindi pa siya daw nakatikim nito. Simula nung pagkabata, ay palibasa ako matanda sa kanya. Yung lola, yung nanay ng tatay ko, siya ang gumagawa nito dati. Kaya ngayon na lang uli makakakain ito. Buti nga si Nymphs may experience din dito, kaya subukan natin. Hindi naman daw to nakamamatay, parang mahihilo ka lang, yun lang ang kapangyarihan nito. Kung sakaling mali yung proseso. Kaya, pero ako hindi kinakabahan, kaya malamang hindi ako mahilo to. Pag kinakabahan yun, ang ganda na ng kulay oh. Talagang pagkain na talaga. Woo! Hanguin namin guys kay umuulan na naman. Uubusin namin namo na yan yan. Kay sayang naman, taunan lang ang harvest nito. Yan. Kabangan ko yan, sako. Halos sarong sako sa sarong poon. Grabe pala nung nakalaman, paghaluin lang dahil na guse. Ano, gudo ma? Hindi pa rin ako. Nanay ko kanday. Pagluto, na ako mahagat. Bola-bola. Bulang puti. Tapos na kami guys maghango ng namo. Maya-maya, pagkatapos ng maligo, subukan natin magluto. Sa wakas, makakakain din uli ng namo. Tagal! Hmm, naalala ko siguro, elementary pa ako nakakain yan. Yung utol ko nga oh, yung sinundan ng bunso yun, hindi pa daw, takot siyang kumain kasi hindi pa daw nakakain yan. <laughs> Ay, mas matanda kami din sa kanila, kaya sinip ko, alam din nila. Kaya medyo kampante ang loob ko na kumain yan.
Guys, ito na lahat yung namo. Binilog na namin. Ang sunod niyan, Magluluto na tayo. Ang luto lang namin yan, gata na may asukal. Pero ngayon, aalis na muna ako. Sa susunod na lang ako kukuha ng pagluluto niyan. Kasi ngayon na daw labas ni tatay sa ospital. Ang schedule ko sana sa pagbantay kay tatay bukas. Pero tumawag yung kapatid ko na ngayon na daw ang labas ng, ni tatay. Gusto niya nandun ako kasi may mga kailangan pang lakarin. Tutulungan ko siya.
Lalaga muna natin sa guys bago pag alam natin luto na siya, pangalawa na yung gata. Yung tubig, ano yan eh, sisip-sipin niya yan.
Pantay lang tubig.
Mm. Pag natuyo yan, tuyo ang gata. Uh, pag natuyo na yung tubig, ito na ang gata na nyo kung magpapalinamnam sa kanya. Ming Ming!
Nagtuturog. <laughs> Che!
Araw kang ko na nagbawa ko pa niyo. Tik tik. Okay. Ito patukain ko kayo. Malapit na kayong alpasan. Maanihan na tayo.
Ay, tuyo na. Tuyo na siya. Lagyan na natin ng ito. Dekada. Ilang dekada.
Pumuti na siya, no?
Mm.
Saka kahugas yan.
Na.
Guys, luto na daw.
Kukuha akong pansapin.
Hmm.
Pansapin. Lasing ko na. Lasing ko na. Yeah! Ay.
Pumuti na kasi parang sobrahan yata ng hugas. Saka nadurog na.
Nadurog lang siya pero hindi naman manipis siya eh.
Oo.
Okay.
Secret ingredient.
Ang kamats nito malakas sa asukal. Nakatikim tayo nito. Sunod na taon uli. Yun lang, hindi pwede diabetic nito. Kasi asukal yung masarap. Masarap talaga pag may asukal. Hindi pwede diabetic nito. Hmm. Ayos pa rin. Minanguya pa naman kahit medyo durog. Kaya. Anamo. Hmm. Mahabang taon bago nakatikim ng ganito ulit. Buti alam ni Nene.